Ang question ngayong araw ay: Paano umusbong ang kabihasnang Harappa sa Timog Asya? Noong humigit kumulang 3300 BCE, sa malawak at matabang lambak ng Ilog Indus, sumibol ang isa sa pinakamaagang kabihasnan sa daigdig, ang kabihasnang Harappa. Ito ay matatagpuan sa bahagi ng Timog Asya na tinatawag ngayong Tangway ng India. Isa itong rehiyong mayaman sa likas na yaman at hinati ng kalikasan sa tatlong pangunahing bahagi. Ang kabundukan ng Himalaya sa Hilaga, ang pinakamataas na hanay ng bundok sa buong mundo na nagsisilbing likas na harang at pinagkukunan ng tubig ng mga ilog tulad ng Indus. Ang kapatagan ng Indo-Ganges na kilala rin bilang Hindustan, isang malawak at matabang lupain kung saan nanirahan at nagsaka ang mga sinaunang mamamayan. At ang talampas ng Deccan na matatagpuan sa Katimugan, kasama ang mga bahagi ng Timog India at ang isla ng Sri Lanka. Ang pag-usbong ng Harappa. Sa gitna ng kapatagang ito, dumaloy ang Ilog Indus na naging batayan ng kabuhayan at pamumuhay ng sinaunang tao. Sa mga baybayin ng ilog na ito, humubog ang isang sibilisasyong tinatawag na Kabihasnang Harappa na ipinangalan sa lungsod ng Harappa, ang unang lungsod na nahukay at nakilala ng mga arkeologo noong unang bahagi ng ika-20 siglo. Ang Harappa ay isa sa pinakamalalaking lungsod sa kabihasnang Indus at napapalibutan nito ng mga matitibay na pader na may kapal na 40 talampakan. Ang mga pader na ito ay maaaring nagsilbing panangga laban sa pagbaha, pagsalakay, o marahil ay simbolo ng kapangyarihan at organisadong pamahalaan.
Mohenjo-Daro at ang Great Bath. Bukod sa Harappa, isa pang tanyag na lungsod sa kabihasnang ito ay ang Mohenjo-Daro, nang ibig sabihin ay lungsod ng mga patay. Dito matatagpuan ang kilalang Great Bath, isang malaking pampublikong paliguan na ginawa mula sa sunog na laryo, may semento sa ilalim at may sistemang paagusan. Ang Great Bath ay isang patunay na malaki ang pagpapahalaga ng mga Harappan sa kalinisan, ritual at organisasyon ng pamayanan. Ang kultura ng kabihasnang Harappa. Isa sa mga kahangahangang aspekto ng kabihasnang Harappa ay ang kanilang urban planning. Ang mga lungsod nila ay may mga diretsyong lansangan, sistema ng paagusan ng tubig, mga pampublikong banyo at tahanang gawa sa laryo. Marami sa mga bahay ay may sariling balon at palikuran na bihirang-bihira para sa panahong iyon. Ang pamumuhay at kabuhayan. Ang kabuhayan ng mga Harappan ay nakabatay sa agrikultura, partikular sa pagtatanim ng trigo, barley, gisantes at bulak. Sinasabing sila ang isa sa mga unang nagtanim at gumamit ng bulak para sa tela. Bukod dito, nanguhuli rin sila ng isda at may mga alagang hayop tulad ng baka, kalabaw, kambing at elepante. May ebidensya rin ng pangangalakal sa malalayong lugar, gaya ng Mesopotamia kung saan natagpuan ang mga Harappan seal. Ang mga stamp seal. Ang stamp seal ay isa sa pinakakilalang ambag ng kabihasnang Harappa. Ito ay maliliit na piraso ng bato na may inukit na mga larawan ng hayop, gaya ng toro o elepante, at mga hindi pa natutukoy na simbolo o pagsulat. Ginagamit ito bilang pananda sa produkto o marahil bilang bahagi ng ritual o administratibong layunin. Hanggang ngayon, hindi pa nababasa o ganap na naiintindihan ang kanilang sistema ng pagsulat.
Paniniwala at lipunan. Bagamat walang malinaw na ebidensya tungkol sa relihiyon ng Harappan, ang pagkakaroon ng ritual na paliguan, mga rebulto ng Diyosang babae o ang Mother Goddess, at mga hayop na sagrado ay nagpapahiwatig na sila'y may organisadong paniniwalang panrelihiyon. Hindi rin malinaw kung sino ang namumuno. Walang malinaw na hari, kaya't may posibilidad na isang sistemang may pantay-pantay na pinuno ang namayani, o marahil isang uri ng konseho o pari ang namahala. Ang pagbagsak ng kabihasnang Harappa. Hanggang ngayon, palaisipan pa rin ang biglaang pagbagsak ng kabihasnang Harappa. Ayon sa mga pag-aaral, maaring ito ay dulot ng pagbabago ng klima, pagkatuyo ng ilog Saraswati, pagbaha, lindol, o pananakop ng mga Aryan mula sa hilagang kanluran. Isa pa sa mga teorya ay ang pagkaubos ng likas na yaman at sobrang paglawak ng lungsod na hindi na kinaya ng kanilang sistema. Isang pamana ng sinaunang karunungan. Ang kabihasnang Harappa ay nagsilbing pundasyon ng kultura, agham, at urbanong pamumuhay sa rehiyon ng Timog Asya. Hanggang ngayon, patuloy na pinag-aaralan ng mga eksperto ang mga labi at bakas nito upang maunawaan ang mga karunungan, teknolohiya, at organisasyon ng isa sa mga pinakamaagang kabihasnan sa kasaysayan ng tao.